Kaya hindi po po pwede yung, yung sarili lang nating iniisip natin sa church, no? Kaya nga, pag nagpipray tayo, mga kapatid, meron tayong mga person, personal needs, pero meron din tayong panalangin dapat para sa church. And then may panalangin din tayo dapat, mga kapatid, sa ating mga, uh, sa community at sa mga kamag-anak natin. And also, uh, we ask the Lord to do, mga kapatid, yung mga pangako niya. Okay, ang kalooban ng Diyos. Ganyan dapat ang laman ng ating panalangin. Okay, hindi yung puro sa atin lang. Okay, so pag manalangin tayo, yes, ask, sabi ng Panginoon. Ha? You know you have not, sabi ng Bible, because you ask not. Kailangan po nating manalangin para sa personal natin. Okay? Ah, lagi ko pong dalangin yan sa Diyos sa araw-araw. Ah, ang direksyon ng Panginoon sa aking buhay, mga personal kong pangailangan. And then, mga kapatid, ang church. Okay? Alam mo, kung saan ka man sumisimba, alam mo yung pangangailangan ng church. Eh, huwag nating i-chismis kung saan-saan. Sabihin natin sa Panginoon, mga kapatid. Oh. Ah, huwag mo sabihin sa ibang tao, ang bubo ng pastor namin, mahina talaga. Kay Lord mo sabihin, Lord, ah, gamitin mo si pastor namin, i-challenge mo kami. Ah, para lalo pa kaming ma-push na lumago, Panginoon. Okay? Bigyan mo siya ng leadership skills na kami po ay macha-challenge. Alas, talagang makita namin na kailangan talaga namin ng direksyon niya. Okay, ma- wag ganun, mga kapatid. Ay, alam mo sa church namin, ang init-init, <laughs> ang dumi-dumi. Wag ganun, wag, wag ganun. Doon natin sabihin sa Panginoon ang pangangailangan natin sa church. And then yung community natin, mga kamag-anak natin. And then, mga kapatid, let us pray for what the Lord has promised to us. The will of God, yung gusto niyang gagawin. Ganyan po dapat ang laman ng ating panalangin. Okay? Pag ganyan tayo manalangin, mga kapatid, pahahalagahan ka ng Diyos. Pag ganyan tayo mag-isip, mga kapatid, hindi pahihintulutan ng Panginoon na maalis ka sa church, mga kapatid. Pag ganyan tayo mag-isip. Dahil, ito na mga kapatid, paliwanag ko na, napakalinaw sa bersikulo na ito, na hindi lamang yung koneksyon ng Panginoon at ikaw ang mahalaga. So pag inunawa mo itong bersikulong ito, Ephesians chapter four verse sixteen, makikita mo na yung connection mo sa Panginoon, meron ding nakasalalay na nakakonect sa'yo.